Ito ngayon ang nakikita ko sa social media. Mga post na sabi, umaabante na daw yung edad. Umaabante na daw yung edad at pumapangit na. Pumapangit na rin ang pagmumukha. <laughs> So, kung iisipin mo, kung sa totoo nga, sa tingin mo ay pumapangit na ang mukha pag ang isang tao ay nagkakaedad. Pero, kapalit naman noong pumangit ang itsura, pumangit ang mukha, ang kapalit naman noon ay grabe yung experience, grabe yung mga napagdadaanan at mga narating sa buhay. So meaning, hindi gaano kahalaga ang isang pisikal na anyo. Dahil ang tunay na kahalagahan at tunay na beauty, it's inside talaga. Kasi imagine, nagkakaedad, nag-iiba yung itsura, pumapangit. Pero yung mga experience sa buhay, yung mga napagdadaanan ay lumalabas yun. Lumalabas yun at nagre-reflect sa ating aura, sa ating physical. How we treat people, how we handle our problem, how we talk, how we speak. So, kahit pumapangit na yung pagmumukha, pero inside, grabe, it's so brightful. So, hindi mahalaga ang physical na anyo ng tao dahil ang importante sa loob, sa internal, ay mabait ka, mabuti kang tao. So, yun lang. Kape, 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 kape.